Nakaranas ka na ba ng sitwasyon na habang mas lalo mong hinahabol ang isang tao, mas lalo siyang lumalayo? Parang habang ikaw ay todo effort, siya naman ay parang wala lang. At sa huli, ikaw yung pagod, ikaw yung talo, at ikaw yung nasasaktan. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ayon sa mga Stoic philosophers, ang tunay na paraan para makuha ang pag-ibig ay hindi sa paghabol, kundi sa pagbitaw? Yes, tama ang narinig mo. Minsan, ang pinakamakapangyarihang hakbang para makuha ang respeto at pagmamahal ng iba ay ang hindi sila habulin. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Marami sa atin ang lumaki sa ideya na kapag may gusto ka, kailangan mong ipakita. Kapag mahal mo, ipaglaban mo. Kapag gusto mo siya, gawin mo ang lahat para mapansin ka niya. Sounds romantic, di ba? Parang pelikula. Pero sa totoong buhay, madalas iba ang kinalalabasan. Habang mas nagte-text ka, mas hindi siya nagre-reply. Habang mas nagpapakita ka ng effort, mas nagiging malamig siya. Habang mas nagpupursige ka, mas lumalayo siya. Sa huli, parang nawawala yung self-respect mo. Parang nabubura yung dignidad mo dahil ikaw yung parang naghahabol. Habang siya, chill lang. Nang masakit pa, hindi lang sa relasyon to nangyayari. Kahit sa dating stage pa lang, ramdam na natin to. Yung tipong ikaw na yung gumagawa ng paraan para magkausap kayo. Ikaw na yung laging unang nagme-message. Ikaw na yung laging available. At siya, busy, hindi makasagot. O kung sasagot man, laging isang tanong lang, "Kamusta?" Tapos ghosting ulit. Sa sobrang effort mo, parang ikaw na yung nauubos. Ngayon, bakit ba ganito? Bakit habang hinahabol mo mas lumalayo? Simple lang, human psychology. Ayon sa psychology, kapag mas madaling makuha ang isang bagay, mas hindi natin ito pinapahalagahan. Kaya kapag nakikita ng isang tao na available ka lagi, na ikaw na yung laging nag-a-adjust subconsciously, nawawala yung halaga mo sa paningin niya. Two, kapag hinahabol mo ang isang tao, ang ipinapakita mo ay, mas mahalaga ka kaysa sa akin, mas mataas ka kaysa sa akin, at handa akong isakripisyo ang sarili ko para sa'yo. Kahit hindi mo sinasabi ng direkta, yun ang vibe na nakukuha niya. At guess what? Wala nang mas turn off pa diyan. 3. Reverse attraction. Lalo na sa dynamics ng attraction, kapag mas habol ka, mas takbo siya. Natural instinct ng tao na hindi tumutok sa isang bagay na pilit na ibinibigay. Kung titignan mo, halos lahat ng heartbreak na galing sa paghabol ay may parehong ending. Yung hinabol, mas lalo kang binalewala. Yung nanghabol, nauubos, napapagod, at nawawalan ng respeto sa sarili. Siri dito pumapasok ang Stoicism. Sabi ng Stoicism, may dalawang bagay na laging dapat mong tandaan. One, may mga bagay na kontrolado mo.
2. At may mga bagay na hindi mo kontrolado. Guess what? Hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka ng isang tao. Hindi mo kontrolado kung babalik siya sa'yo. Hindi mo kontrolado kung magiging loyal siya. Pero ano ang kontrolado mo? Ang sarili mo. Ang paggalang mo sa sarili. Hanggang desisyon mong huwag habulin ang isang bagay na hindi para sa'yo. Marcus Aurelius once said, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Pwede nating dagdagan. "If it is not yours, do not chase it." Yun ito na isang wisdom ng Stoicism ay hindi pag-alis sa pagmamahal, kundi pag-alis sa pagiging alipin ng paghabol. Kapag hinabol mo ang isang tao na hindi interesado, nawawala ang kapangyarihan mo. Pero kapag pinili mong tumayo, maghintay, at manatiling totoo sa sarili mo, mas lalo kang nagiging attractive. Bakit? Dahil ang tao ay naa-attract sa confidence, hindi sa desperation. Naa-attract sa self-respect, hindi sa self-sacrifice. Naa-attract sa taong kayang magsabing, "Kung para sa akin ka, mananatili ka. Kung hindi, hindi ko kailangang pilitin." Na-experience mo na ba yung tipong wala ka namang ginagawa, pero mas lalo siyang lumalapit? Yung hindi ka nagpapakita ng sobrang effort, pero siya ang kusang naghahanap sa'yo. Kung minsan napapansin mo, habang mas relaxed ka, mas mas malapit ang tao. At ito ang sikreto, ang hindi paghahabol, ang pagiging kalmado, confident, at may sariling mundo ay mas nakakabighani kaysa sa lahat ng effort na pwede mong ibigay. Karamihan sa atin kapag may gusto tayo, iniisip natin, kailangan ko siyang ipaglaban. Kailangan kong ipakita kung gaano ko siya kamahal. Kailangan kong iparamdam sa kanya na siya lang. Pero sa sobrang focus natin sa pagpapakita, nakakalimutan natin ang isang malaking katotohanan. Kapag sobra kang nag-effort para makuha ang isang tao, madalas ang epekto ay kabaligtaran. Halimbawa, yung lalaki na todo bigay ng flowers, chocolates, gifts araw-araw kahit hindi pa sila official. Sa huli, nauuwi lang sa sweet friend. Yung babae na laging available 24/7, parang wala ng sariling oras, sa huli, nawawala yung mystery at excitement. Yung taong laging nag adjust at sumusunod sa lahat ng gusto ng isa, nagiging predictable, boring at hindi na exciting. Nakakatawa kasi, iniisip natin na effort equals love. Pero sa attraction, effort without balance equals repulsion. Ngayon, bakit nga ba mas nakaka-turn off ang sobrang habol? One, kapag masyadong obvious na gagawin mo lahat, nawawala ang challenge. At alam mo na, psychologically, ito ay na-attract sa challenge at hindi sa giveaway. No, kapag ikaw ang habol ng habol, ang ipinapakita mo ay ikaw ang prize.
Ako ang applicant, and guess what? Walang taong gustong maging prize ng isang taong hindi kayang tumayo sa sarili niya. 3. Ang sobrang habol ay nagmumukhang emotional neediness. At sa relationships, neediness kills attraction. Hindi dahil masama kang magmahal, kundi dahil mas nakikita niyang hindi ka buo bilang tao kung wala siya. Ito yung masakit. Kapag hindi ka marunong mag-step back, hindi lang attraction ang nawawala, kundi pati ang respeto. Ano ang sabi ng Stoics? Control what you can. Accept what you cannot. Sa dating at relationships, hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka ng tao. Hindi mo kontrolado kung mananatili siya. Pero kontrolado mo kung paano ka magdadala ng sarili mo. Narito ang tatlong Stoic principles na pwede mong i-apply. The Stoics believed in apatheia. Hindi ito pagiging manhid, kundi pagiging malaya sa emotional extremes. Kapag hindi mo hinahabol ang isang tao, ipinapakita mo na may control ka sa emosyon mo. Hindi ka alipin ng desire. Yan mismo ang nagbibigay ng aura ng confidence. 2. Sabi ng Stoics, dapat buo ka na bilang tao kahit wala ang iba. Hindi mo hinahanap sa ibang tao ang validation. Hindi mo hinahanap sa relasyon ang identity mo. Kapag nakikita ng isang tao na buo ka na, mas lalo kang nagiging attractive. Bakit? Kasi hindi ka clingy. Hindi ka dependent. Isipin mo to. Hindi mo kontrolado kung sasagot siya sa chat. Hindi mo kontrolado kung tatawagan ka niya. Pero kontrolado mo kung maghihintay ka buong araw o kung gagamitin mo ang oras na yon para i-improve ang sarili mo. Kapag pinili mong i-focus ang energy mo sa sarili mo, mas lalo kang nagiging valuable. Hindi lang sa paningin niya, kundi sa paningin mo rin. Practical application. Instead of chasing attention, focus on building your own life. Work out, build your career, pursue your hobbies. Instead of over-messaging, give space. Dahil ang space ay nagbibigay ng chance para siya ang mag-initiate. Instead of proving your worth, live your worth. Dahil ang taong tunay na confident, hindi kailangang ipakita ng paulit-ulit, natural na lumalabas. Na-experience mo na ba na habang mas nagiging busy ka sa buhay mo, mas lalo kang nagiging interesting sa ibang tao? Yung hindi ka naman nagpapapansin, pero sila mismo ang lumalapit. Ang sekreto? Hindi mo sila hinahabol. At dito pumapasok ang Stoicism, ang mindset na kapag natutunan mong maging content at buo sa sarili mo, mas lalo kang nagiging attractive sa iba, kahit wala kang ginagawa. Ang karaniwang maling akala sa relationships, kailangan kong ipakita na siya ang mundo ko para mahalin niya ako. Kaya maraming tao ang nagiging sobra sa time investment, lagi siyang inuuna kahit hindi naman reciprocated. Sobra sa emotional investment, lahat ng feelings ibinubuhos kahit walang assurance. Sobra sa effort, binibigay ang lahat kahit wala pang commitment. Resulta, burnout, imbalance, at madalas rejection kasi tao ay hindi naa-attract sa pagiging desperate. Tao ay naa-attract sa pagiging self-sufficient. Imagine this.
May dalawang tao. Yung isa laging online. Lagi kang chine-check. Lagi kang nandyan. At dahil palaging present, parang nawawala ang mystery. Yung isa, busy sa sariling growth. Hindi palaging available. Pero kapag nakikipag-usap, meaningful at genuine. Sino ang mas interesting? Halos lahat sasagot, yung pangalawa. Bakit? Dahil ang tao ay naturally drawn sa mga taong may sariling buhay. Dahil ang tao ay naa-attract sa energy ng independence at self-confidence. Dahil ang taong hindi naghahabol ay may aura ng "I am complete, with or without you." At dito nagiging ironic, habang mas pinipilit mong makuha ang isang tao, mas nawawala yung attraction. Habang mas relaxed ka at hindi mo siya hinahabol, mas lalo siyang curious at interesado. Ngayon, paano ginagawa ito ng Stoics? May ilang prinsipyo silang pwedeng i-apply. 1. Stoics believed na hindi mo dapat itali ang kaligayahan mo sa resulta na hindi mo kontrolado. Halimbawa, hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka niya. Hindi mo kontrolado kung magiging kayo. Pero kontrolado mo kung paano ka magdadala ng sarili mo, paano ka magre-react at paano mo i-handle ang rejection. At kapag detached ka sa outcome, nagiging natural kang kalmado. And guess what? That calmness is magnetic. Turi para sa Stoics, ang pinakamahalagang bagay ay mabuhay ayon sa virtues: Wisdom, courage, justice, temperance. Kung ia-apply mo sa dating life, wisdom. Alam mo kung kailan ka dapat lumapit at kailan dapat umatras. Courage. May lakas ka ng loob na hindi habulin ang isang tao kahit gusto mo siya, kasi alam mong hindi healthy. Justice. Marunong kang magbigay ng respeto sa kanya at sa sarili mo. Temperance. Hindi ka sobra, hindi ka kulang. Alam mo yung balance. 3. Isipin mo, panandalian lang ang lahat. Kahit ang crush mo, ang relasyon mo, ang attraction. Lahat temporary. So bakit ka magsasayang ng oras sa walang katumbas na habol kung pwede mong gamitin ang oras na yon para mabuhay ng buo at makabuluhan? Kapag alam mong limitado ang oras, mas pipiliin mong i-value ang sarili mo kaysa humabol sa taong hindi naman interesado. Practical scenarios. Scenario 1, chatting. Instead of spamming messages, magpadala ka lang ng isa. Meaningful. Kung hindi sumagot, huwag mong habulin. Move on ka sa araw mo. Scenario 2, dating. Instead of trying too hard para magustuhan ka, focus on enjoying the moment. Kapag hindi nag-click, at least you learned. Scenario 3, relationship. Instead of losing yourself sa partner mo, keep your own hobbies, friends, and passions. Hindi lang ito healthy. Mas lalo ka ring nagiging attractive kasi may sariling mundo ka. May tinatawag na law of reversed effort.
Kapag sobra kang nagpupursige, mas hindi gumagana. Parang tulog. Kapag pilit na pilit kang matulog, mas hindi ka makatulog. Ganon din sa love. Kapag pilit mong hinahabol, mas hindi mo makuha. Solution? Let go. At doon mismo, mas natural siyang dumarating. Kung sasabihin ko sa iyo na ang pinakamalakas mong weapon sa love at dating ay hindi ang pagiging gwapo, hindi ang pera, hindi rin ang pagiging sobrang sweet, kundi ang kakayahan mong huwag habulin ang isang tao, maniniwala ka ba? Ito ang sikreto ng mga Stoics. Ang tunay na attractive ay ang taong kayang magpigil, kayang maghintay, at kayang mabuhay ng buo kahit wala ang ibang tao. Tune in ngayon ka sa huling bahagi ng video na ito. Ipapakita ko sa iyo kung paano mo ito tuluyang magagamit sa totoong buhay. Karamihan ng tao, lalo na pag in love, natatrap sa cycle ng paghabol. Kung hindi siya nagre-reply, mas lalo mong gustong mag-message. Kung malamig siya, mas lalo mong gustong mag-initiate. Kung lumalayo siya, mas lalo mong gustong humabol. Dahil dito parang nawawala yung balance ng relasyon. Yung isa laging tumatakbo. Yung isa laging humahabol. Pero ang hindi naiintindihan ng marami, habang patuloy kang humahabol, lalo mong pinapababa ang sarili mong halaga. Kapag tuloy-tuloy kang habol, may tatlong malaking problema. 1. Nauubos ka. Lahat ng oras, energy at emotions mo, ibinubuhos mo sa isang taong hindi naman reciprocated. Ang ending, ikaw ang pagod, ikaw ang drained. 3. Nawawala ang respeto. Tandaan, ang respeto ay hindi hinihingi. Ito ay kusang binibigay. Pero kapag nakikita ng isang tao na wala ka ng boundaries at wala ka ng sariling mundo, natural, mawawala ang tingin niyang value sa'yo. 3. Nawawala ang mystery. Attraction thrives on curiosity. Kapag palagi kang present, predictable, at obvious na sobrang habol, nawawala yung spark. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nauuwi sa heartbreak. Hindi dahil hindi sila lovable, kundi dahil hindi nila alam kung paano pigilan ang sarili sa sobrang habol. Ngayon, ano ang sinasabi ng Stoicism tungkol dito? Simple lang, huwag mong habulin ang hindi mo kontrolado. 1. Ayon kay Epictetus, some things are up to us, some things are not. Kung hindi mo kontrolado ang feelings ng ibang tao, bakit mo hahabulin? Ang kayang kontrolin lang ng Stoic ay ang sarili niyang actions, mindset at response. Kapag indifferent ka sa resulta, kung magiging kayo ba o hindi, mas lalo kang nagiging kalmado, confident at attractive. You, Marcus Aurelius once said, "Conquer yourself, and you will conquer the world." Kapag kaya mong pigilan ang sarili mong impulse na maghabol, napapakita mo ang pinakamalakas na anyo ng discipline. At yung disiplinang yan, yun mismo ang nagiging magnet ng respect at attraction. 3. Hindi mo kontrolado ang puso ng ibang tao. Pero kontrolado mo kung paano ka titingin sa salamin. Kontrolado mo kung paano ka mamumuhay araw-araw. Kontrolado mo kung paano ka magtatayo ng buhay na masaya at makabuluhan kahit wala silang lahat. At tandaan, ang taong hindi takot mawala ang iba, yun ang taong hindi kayang iwan ng iba. How to apply Stoicism in love. Kung hindi ka niya nireplyan agad, huwag mong habulin. Respect their space. At gamitin mo ang oras para gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Kung malamig siya, huwag mong pilitin. Huwag mong gawing trabaho ang buhay ng ibang tao. Focus sa sarili mong growth. Kung iniwan ka, huwag mong ipagpilitan dahil hindi mo kontrolado ang desisyon niya. Pero kontrolado mo ang healing mo at kung paano ka babangon. Kung may natutunan ka sa buong video na ito, ito ang comment mo sa baba. Huwag mong habulin ang pag-ibig. Dahil ang pag-ibig na totoo ay hindi kailanman pinipilit. Ito ay kusang dumarating sa tamang tao, sa tamang oras, at sa tamang dahilan. Kaya ngayong linggo, challenge ko sa'yo, ibalik ang focus sa sarili mo, ayusin ang katawan mo, palakasin ang mindset mo, higit sa lahat respetuhin ang sarili mo. Dahil kapag ginawa mo yan, hindi lang pag-ibig ang makukuha mo, kundi ang respeto ng lahat ng tao sa paligid mo. Kung nagustuhan mo itong Stoic Dating Mindset Series, huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe. At i-on ang notification bell para mas marami pa tayong mapag-usapan tungkol sa Stoicism, self-growth, at relationships. At tandaan, ang taong hindi naghahabol, yun ang taong kusang hinahabol.